Magandang umaga, tanghali, hapon, gabi sa ating lahat guys. Ay ngayon guys, eh, na-miss natin yung ano guys, luto muna tayo ng ating tanghalian, diretso na ng hapunan, no? Ngayon guys, ay ating lulutuin ngayon ay miswa lang guys, kasi mukhang nakakasawa na yung mga pagkain na nakaraang Pasko, nakaraang Pasko, naka, uh, ngayong New Year. Kaya magmiswa tayo guys. Na-miss ko na rin yung miswa guys kasi di na ako nakapagluto talaga ay. Ngayon lang na may pagkakataon na magluto, no? Luto na lang tayo ng miswa. Miswa na may sardinas guys ang ating lulutuin ngayong menu na to. Namimiss ko na yung miswa guys. Kaya miswa muna tayo. Pero okay lang naman sa boss ko. Dito na ako nagluluto guys kasi sa boarding house bawal dun magluto, no? Kaya ito yung ating miswa guys. Atin munang pinakuluan yun guys. Yan guys, pinakuluan muna natin guys, ano? Pag na ano, ilunod na natin yung miswa. Ating miswa na ang sahog ay sardinas. Ayan na guys, kumulo na guys. No, ang ating sardinas na miswang may sardinas.
Ang hirap pala guys magluto ng hawak-hawak mo yung cellphone, ano? Hindi tayo maka ano. Luto na yung ating miswa guys, no? Yon. Kakain na rin ang inyong lingkod. Luto na ang ating miswa with sardines. Ang bangot. Ganyan lang guys kasi mamaya pag umano yan, lalapot na yan. Mas maganda tama lang yan ang sabaw. Hindi siya, kahit lumamig siya ng konti, hindi na rin siya lalapot ng ganun. Dinami-namihan na natin yung ano. Ayun, luluto na ang ating miswa with sardines. Alam na natin yan guys, hindi ano, hindi ko na, ayaw ko ng tikim ng tikim. Basta, pag tinimplahan ko, yun na yun. Ako lang naman ang kakain eh. Alam ko yung lasa na yan. No? Yun, luto na rin ang ating kanin. Ang ating kanin ay luto na din. No? Ang cute ng lutuan ko guys. Ito yung lutuan ko guys, oh, ng kanin. Ayan guys, luto na rin ating kanin. No? Sarap, nakakagutom. Time check. Time check. four fifty-one, di pa ako nang nanghalian guys. Nag-almusal, nag-almusal naman ako Quaker Oats. Okay na guys, pat ating patayin na, no? Luto na yan. Through the years. Ayan na guys, kain na tayo guys. Ang miswa ni Daphne B. Vlogs. Ano, ito lang kasing madali ng lutuin guys. Eh, marami pa tayong ano, sa ating premiere ito. Nagmadali ako, ito na lang niluto ko, ano. Ang sardinas. Ito na ba guys.
Kain na tayo guys. Ay, pala.